Uniform mo.
Uniforme na, oh.
Ah, okay.
Lilinis yata itong ga. Kaya ko pa kayo, okay no?
It's time to tupad.
Lilinis yata. Ano talaga yan? Saan? Tandaan na natin. Yung ano pre, damit ko na sa Amazon.
Kami may kawayan.
Wala kasi yung plastic eh.
Kukuha na namin yung aming pinasok namin nakaraan sa tupad.
May nakaluto pero parang wala.
Oh, kaway kaway.
Hello! Hi!
Ito na naman sila, bumabalik, nagsibalikan na naman. Tara, tara, tara.
Ate Ruth. Okay na. Next pa. Double time. Michael Rosso.
Sa banga.
Pwede. Matagal mapuno yan.
Oo, titignan ko yung driving natin. Doon tayo. Wag, naghanap pa rin lumabas.
Bawal lumabas.
Bawal. Lumabas.
Ate Ruth, isang hilera lang.
Ito, dahil pala siya dito.
Isang hilera lang.
Oh, stop po ni.
Ito.
Sino?
Si Ate Luz.
Ah, dulo?
Ano ba yan?
Dito kayo kasi!
Dito tayo ngayon picturean eh.
Sa taas, akit ka dyan sa may ano.
Tayo ko tayo kayo tatlo lang.
Tangina po, bagong mga gupit ng mga lintik na to.
Siyempre, bago sahod eh.
Ang pogi nga eh. Ang pogi oh.
Ano na?
Aso?
Kawan, kaway ka ano?
Dapat ko lang kunin yung semento dyan.
Patong ko sa ano, scaffolding para kita lahat.
Ano na, Ali?
Ano ba?
Sili, di mapakali.
Hindi na, Diyan ka lang banda oh.
Kanya pa naman sumuli.
Suot ko si lalim, yan.
Kakain tayo kung saan tayo kakain.
Bakit na sir?
Mabilis lang.
Ang dami pang wala, wala pa si Willie Boy, tsaka si ano eh.
Nakatupad pa pala ako.
Parang dyan eh.
Tagal video.
Malapit na yun.
Ba yan?
Malapit na yun, number three yun.
Wala pa si Jun. Si Willie Bong, si Rainier. Malapit na yun.
Sila ano, sa number three.
Ayun oh.
Si Moy Moy, mamaya pa yon.
Pare Rainier, si Willie Bong, si Jun.
Malapit na yun, nasa number three.
Ay, Willie Bong, oh.
Ayan na oh.
Hello, kaway kaway.
Ayan, malapit na oh. Malapit na tayong tumirig dito.
Sige, tangin na nyo. Sa nyo.
Kita-kits na naman kami, eh. Kita-kits.
Na naman, na magugulo.
Ah, uh, uh, <laughs>
Ito, oh. Mamaya daw may malalasing. Yay!
Si mga matitino! Nakita na yung mga mat matitino. Hoy, but!
Ayan,
Mga guys! Eto kami ngayon, guys!
pauwi na.
Pauwi na kami, guys!
Maghanap muna kami mga kainan. Ginutom kami kay ano, kay Kong kay Kong ano, Vilarica.
Oo.
Ay, ito pala kay Budol, ano, Budol Fight to.
Oh, meron dyan, Budo Bar.
Ano mahal? Ang ba?
Tapos yun, oh, three one six.
Kulang po, dal dalawa lang to. Apat tayo. Apat tayo. Parang gang review na.
<laughs>
Gago ka.
Kulang to, sabi kulang to. Mata.
Saan ba tayo maghanap dito sa ano, Ibayo?
Diyan marami dyan ah. Ano?
Ito, dito, sa may ano.
Yan, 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 yan. Baby, barbecue.
Kaya hindi yan only rice.
Ano yan?
Saan ba? Dito? Hanap pa tayo.
Oh, ito, tatanong natin. Ngayon, Andres, nakalagay.
Oh, ano rin siya. Yan, yan, yan.
Ayan, only rice, oh. Oh, yan na. Okay. May kakain muna dito sa may Jakpatan. Sizzling Grill. Ano menu rito? Ayun oh, tumbong mami, tumbong soup. Pares bagnet. Oh, anong ulam nyo?
Pag bumangga daw kayo, yun na yun.
O sa inyo. Ito, inyo, inyo.
Oh, kain muna, kain muna. Ano kakainin mo ulit?
Ano ba?
Silog nga, Dave, sa silog.
Wala pa po tayo tinangat sa silog, pero hindi po siya
Ano daw?
Dito tayo sa Andres, pre.
Ano raw? Ano raw?
Sa silog.
Walang mga price?
Eh, da, da silog.
Ha? Ah, tag one fifty.
Sisig with rice.
Oo.
Sungit pa ng ano, tindero, tindero.
Kaya, ano bang gusto?
Hindi yung ano lang, sisling lang yata. Sisling. Sisling lang.
Dapat doon na lang tayo sa puto.
Kaya lang, oh.
Ilan po kayo? Ano sa inyo lang?
Sadya talaga yun.
Sarap ang sisig dyan. Hindi ko naman alam. Ngayon pa lang ako nakatry dito.
Hmm, pili na kayo. Anong gusto niyong maano? Ikaw, te, ano?
Nakaupo dito?
Wala, higa dyan ka na. Diyan sa gitna ako, papatong na lang ako dyan.
<laughs> Magano siya? Mag-careless whisper siya.
Ah. Anong orderin mo? Dito tayo, malakas ang hangin, no? Sizzling beef. Humba.
Yung napunta natin, hindi mo na kami.
<laughs> Wala nang natitira.
Salamat.
Hey!
Ah, wala, may wala matira.
Hindi, patabas na lang. Medyo, medyo masabi yung liempo dito eh.
Kain muna, kain.
Yung kanin ko sa kanya.
Pork chop, liempo.
Hey!
Liempo.
Ng payout.
<laughs> Katas ng kapagura ng fifteen days.
Shoutout sa mga nakabatch ngayon. Tara, payout na.
<laughs> Po, sir. Sisig po, sisig. Sa inyo po yan.
Eh, iba ka na pala.
Ay, yung, yung tip mamaya, tip.
Oo, sige.
Yung pero marami pa po kayong gravy.
<laughs>
Sa gravy na lang po kami babawi. Kasi sa isang buwan ulit kami babalik.
Only rice. Ubusin mo na yan, pre. Grabe yung kanin yan, oh. Buwaba ng kanin, ah. Grabe, oh.
Tapos ka na, liempo.
<laughs> Ano yan, te? Bangos? Ah, liempo. Ako na lang magsuot. Yun, usok-usok pa, oh. Kanina po yung, ano, pork liempo. Ah, may liempo. Kay madam pala tong liempo, oh. Ayan, oh.
Uy.
Dandahan.
Sarap.
Ano ba yung liempo? Ano ba yung kinakain mo?
Liempo din po.
Ah, liempo. Mahilig sa, mahilig sa liempo.
Yun, oh. Sisig ko po yung... Pahingi po isa pa. Ay, isang spoon. Ay. Ate, pahingi pa po kutsara tsaka
Sisig ba? Tumira ka na ba?
Wala na po eh.
Hindi ko si Ani.
Wala na po.
Wala mo na, masyado ka ng mga ano mo.
<laughs> Ah, sa akin yung bangos.
<laughs>
Wala pa bawas yung ulam ko.
Ito na lang, te, ako na lang mag-ano. Yan na lang. Yun, oh, pakasarap. Hmm. Ayan na.
Uy.
Dumating na.
Bago pala yan ah.
Pala nung bangus ah.
Solid pala yan, oh.
Kaya ako rito ah.
Sizzling bangos.
Tanong lang pala. Mauna ka na, mauna ka na, lagay mo na. Hingi na lang tayo ulit.
Uy, sinundo na yung kanin doon oh.
Video lang natin, ah.
Flex nyo muna, flex.
Wow, rib, bulalo pala, oh.
Bulalo.
Yummy. Tapos yung kakain, yummy din, oh.
Pwede ba mahingi ng sabaw niyan?
Hindi, sarap ng kain natin sini, oh.
Eh, sabi wala na rin mo?
<laughs> Kaya nga, pero sama-sama. Ayan, ah.
Oo, matapon na.
Ah, mamaya. Ay, panoorin natin mamaya.
Uy!
Yun, sarap ng kain.
Okay na, kain. Walo nga lang yan eh. Parang walo lang. Walo, walo lang.
Walo kalahati.
Baka ngayon lang naman siya maraming kumakain. Hindi, pag nag-aani talaga sila. Gutom talaga. Anak ko nga, anim pa sila.
Pag sa, sa mga inasal, pito walo rin ako.
Oy, may kanin pa ate, di mo inubos oh. Sarap ng kain nila oh, grabe oh. Sarap ng kain oh. Simot ah oh. Nanginginig na yung kamay ko. Ah, may mapa.
Ay, asa na sila? Ba't nawala?
May mga panood na naman kay mamayang gabi.
Yan nga.
Grabe, simot oh. Grabe naman yan ah.
Kailangan tumaba.
Ah.
Okay na, may natira pa Tingnan mo ako, may natira akong ulam, oh.
Oh, may nat natira pa oh. <laughs> Nahiya pa. <laughs>
Mama lang ako.
Lola, Lola Poge, plus twenty-five yan.
Oh, ano? Solve.
Solve.
Ano, sulit naman, sulit.
Sulit. Malupit, kain kayo dito sa Jakpatan. Dito sa Ibayo.
Jackpatan. Yan.
May tumbong ka, may tumbong dito.
Oh, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Salamat.
Thank you po, Ma'am Sir. Thank you. Balik ulit. Ano?
<clears throat> Doon na lang kayo kasakay kay Maymoy, ah. Kay Maymoy na lang kayo sumakay.
Pero masarap yung ano.
Diretso na ako, pabalik ako ulit doon.
Ako masarap oo. Ako namin. Ah, masarap yung ano.
Ah, bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Ah, bye. Grabe ang tiyan ko.
<laughs>
Nakadalawang kanin lang ako, hindi ko nga naubos, oh.
Ano ba bibilin mo?